Bites. Okay mga guys, ayan. Papagupit tayo mga guys kasi kailangan. Eh, mainit na kasi. Kaya ito, papagupit na para mabawas-bawasan yung edad. Kahit kunti man lang.
Dapat kay i-vlog ba na kawayan ng vlog ay. Bista ba yun? Bista. <laughs> Tingala ko lang armas kay mga kaman lutham. Kawayan.
Oh, di bawal man ang bisag dulaan nga armas, bawal man.
Kawayan.
Lagi rin sila dire.
Napod na ilang gisunod din. Gapos. Gapos ba? O das na po itong isang tigbas. Nalagtag ang kanang kuwan.
Tulong nila Merkulis.
Kanang kahoy na pagpiturahan na kanang puti na silver.
Naa na nag-vlog dire.
Lagi ra.
Lagi lang din sila.
Wala ko na eh. Pader, pero tinuod na
Kan sila.
Ah, daghan.
pader, tigkas na. Tigkas na rin vlogger ang tigkas sa vlogger ang bista. Lingkod pa gyud dayon katong one, two, four, five, Bista!
Anong page daw nila?
Mabay.
Ah, wala ka kakuan di
Bista mo.
Parang lagi ra ba?
Isundog sin. Karinderya ba? Isang karinderya ba? Sundog ba?
Video.
Bista!
Lista.
Bista ba kita katawa na na lagi ya. Dapat may vlogger ba nga, kanday katong manana bitaw yan, sulog lingkod niya, ang na mamaot.
Ah, uh, sa kuan naman na sa kamera na.
Oh, at sabi ko ng babae ito, ay, uyo, kay maot na ko no.
Oh.
<laughs> Oh, filter, filter bitaw, pati, buta lagi, katawa ko kita na to. Tanaw ko sa babae sa harap ko, ito niya, tanaw niya, mamaot na yung tsura niya. Gwapo niya, ito niya rin na na, ay, uyo.
Vlogger
Hmm. Seryoso kay itong customer, hindi siya katawa, ha? Kasi,
Unsa lang ikat nila?
Dito ko nagpasko bay.
Ah, mga mana ka dito?
Oh, nakuli ko tong duha ka semana. Hmm, dalawang linggo.
Pareno.
Ah, na, lagi ako diha, nandiyan sa bahay nila. Nandiyan sa bahay nila. Baka babalik kami ngayong uh, twenty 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 twenty-six. Kumbaga sunod tuig na pod.
hindi ko lang katawa.
Tapos pag uwi sa bahay, sabay ligo ba, no?
Ano
Di, presko na naman.
mga kapag ko ng Rebron. Bago rin sa na ba? Katawa ko sa kay yang ko na kay ang ko niya akong training sa Ipasay ko na sa Rebron.
Dugay-dugay ko ako pagupit eh kay
Taas itong buhok pa ba?
oh, taas-taas na.
Ay, nagpili sa kuha diri nga.
Check tayo.
Kuha.
Trim na lang.
Kaya nag-training. Yan, salamat talaga kay Tony sa kuha.
Kapilog na niyo ito na ka.
Ana. Media.
Ah,
Minor customer ah. Sorry sa. Kami daghang content ron.
ang pinaka last na mo na gi-upload katong kuan. Ah, katong mga nangisda Miss ninety-four ba wa, wa kita ato?
Ah, mo to. Ah, katong nasa kayan sakit.
Oo. Oh, la di bag-o, bag-o lang.
Ah, ay bago.
Mm, bag-o kayo.
Asa man ito sa sapa?
Ah,
Sapa.
ay sabay.
Dako na inyong views bay.
Yan mga guys, malapit nang matapos mga guys. Na buwas-buwasan kunting edad, ang edad natin mga guys.
May presko na akong paminaw ba? Ah, mubo-mubo na akong buhok. Igang gid taas-taas no. Adi na lang ni Putla ni Patilya. Oh, parehas puti yung kilid lang.
Bisan gamay dito. Linog diya din. Kaya dito hulog matong Isumpay wala din kung ito rin gamay na ito.
Lindo nga. Balik lindo gupit.
Wala na. Kita
Picture siguro ba?
Ambot say plano ron sa kinabuhi. O yung kumasayod ba eh. Ah, masayod say plano niya. Okay mga guys, malapit nang matapos talaga mga guys. Ang galing magupit ng kaibigan ti mga guys. Si Bayjun mga guys, kung sino mo yung gusto magpagupit, puntahan nyo lang to dito sa uh, poblasyon ng Punturan, dito sa may bandang palengke.
Toilet. Toilet barbershop.
Tolits Barbershop nga ang pangalan mga guys. Ayan, si Bayjun. Pasensya na kayo mga guys, medyo manipis na kasi yung buhok natin sa harapan eh. Eh, pinaayos na natin kunti.
Nindot ato bay no, matanggalon mo kadiri mong mask bay, makita kay bay. Mo ni si Bay John bay oh. Kay lao tanaw tanaw. Gani. Oh, tanaw lang sila kay oh. Oh. Wala si Bay John mga guys. Puntahan nyo lang dito sa barbershop sa Tulits Barbershop. Yan ang katapat nito ang palengke. Andito po to sa looban papuntang palengke. Atsyop kay mga guys. Maliwalas ba? Oh, sarap sa pakiramdam, magaan. Magaan yung ulo natin. Lahi ra yung gupitan may igang, igang.
Yun kayo.
Ah. Yan. Okay mga guys, natapos na rin.
Masahe.
Sa may masahe pa. Sarap sa pakiramdam mga guys.
Nice.
Ah, sarap. Okay. Okay mga guys, thank you for watching Calape Brothers Vlog mga guys. Happy Sunday everyone. Linggo nga pala ngayon. Okay mga guys, sa sunod na mga video na i-upload natin mga guys, abang-abang lang po kayo mga guys. Thank you for watching.